Tuloy na nga ulit tayo sa story time ko mga mami. Sa huling upload ko nga sa last part na yon, nasabi ko sa inyo na bago ako ilabas ng ICU, nalaman ko na lumabas yung biopsy result ko at nalaman doon na hindi cancer ang sakit ko. So ano nga ba naging reaction namin mga mamis nung nalaman namin na hindi cancer yung sakit ko? Eh, nung mga time na yun nandun pa ako sa ospital, pero nailabas na ako noon sa ICU. Saktong birthday ko na October 28, nailabas ako ng ICU at nandoon na ako sa ward. So si daddy mga mami, sobrang saya niya nung mga time na yon. Ako naman kasi hindi pa nagsisink in sa akin mga mami. Siguro dahil nga nandoon pa din ako sa ospital, nakahiga pa rin sa kama, iniinda ko pa rin yung sakit ng mga paa ko. Kaya sa akin wala akong reaksyon, pero si daddy sobrang saya niya noon kasi nga syempre hindi pala cancer yung sakit ko, so wala akong malalang sakit, hindi ko kailangan dumaan sa radiation therapy or chemotherapy. So ang magiging plano noon kung sakaling makalabas na ako ng ospital noon, magpapagaling na lang ako hanggang makarecover na, hanggang maging okay at bumalik na ulit kami sa normal. So nakalabas na nga ako ng ICU mga mamis at andoon na ako sa ward. Nung paglabas na paglabas ko sa ward mga mamis, eh bigla naman akong nanilaw, as in dilaw na dilaw, pati yung mata ko, yung katawan ko, lahat mga mamis, as in nanilaw talaga ako ng husto. Alam niyo yung sakit na hepa or hepatitis mga mamis kung tawagin, 'di ba naninilaw sila talaga, as in sobrang dilaw na dilaw. Naging ganun ako mga mamis pagkalabas na pagkalabas ko ng ICU. So syempre nagpuntahan na naman sa akin yung mga doktor, pero hindi naman na sila yung sobrang taranta. Parang sunod-sunod silang nagpupunta sa akin, hindi na sila sabay-sabay eh. So ayun, isa-isa nila akong chine-check, tapos ayun hanggang sa pinapakuha na nila ako ng dugo para nga matest na kung ano bang, kung saan nanggagaling yung paninilaw ko, ba't ako dumilaw ng ganun kadilaw na parang akala mo ako na si SpongeBob. Charot! <laughs> At nung time pala mga mamis na nakalabas ako ng ICU at binalik ako sa ward, wala nang ganong pasyente dun sa ward. Parang 3 or 2 na lang ata kaming pasyente dun. Tapos inobserbahan nila ako anong nangyayari, bakit nga ako naninilaw. Tapos noon, ayun, nagpabili na naman sila kay daddy ng dugo kasi kailangan ko na naman ng dugo eh, kasi nagkakaproblema na naman sa dugo ko. So mas lalong napagod yung katawan ko mga mamis nung paglabas ko ng ICU kasi nga hindi na sa leeg ko yung dextrose noon, sa kamay na. So dahil nahirapan na silang hanapan ng ugat yung kamay ko kasi ang dami na rin tusok ng kamay ko noon eh. Actually bago pa ako operahan sa pangatlong operasyon, tinanggal na talaga nila yung dextrose sa leeg ko at sa kamay na talaga yung dextrose ko. So pagod na pagod na ako noon mga mamis kasi nandoon na ako noon sa ward. Buong maghapon at buong magdamag talaga, pabalik-balik yung mga doktor, kukuhanan ako ng dugo, gigisingin ako. So wala talaga akong tulog mga mamis kasi idlip lang talaga yung nagagawa ko noon. Parang mas lalo akong nanghina mga mamis nung nasa ward na ako noon. Tapos may isang doktor na dumating. Tapos alam niyo mga mamis, sa sobrang panghihina ko talaga, tsaka sobrang pagod na pagod na talaga ako. Napasabi ako sa doktor na, "Dok, hanggang kailan niyo ba ako gaganituhin?"
Tapos syempre yung doktor palaban, sinabihan ako, sa tingin mo ba gusto rin namin tong ginagawa namin sa'yo? Pagod na din kami, wala rin kaming tulog. Which is tama din naman talaga si Doc, kasi si Doc nga hindi nagrereklamo, tas ako nagrereklamo. Pero kasi magkaiba yung sitwasyon namin ni ako kasi may sakit ako at pagod na pagod na yung katawan ko, kakakuha ng dugo, kaka-opera, kakalagay ng dugo, kakatusok, kakainom ng gamot, kaka-inject ng gamot. Kaya syempre hindi ko rin naman talaga siguro masisisi yung time na yun yung sarili ko kung bakit bigla ako nagsalita ng ganun kay Doc. Pero mga mami mabait si Doc ha, kasi naalala ko siya yung laging sumasama kay Daddy na sasamahan niya si Daddy magpa-check ng dugo dun sa kuhaan ng dugo para nga malaman kung okay or kung maganda yung nakuha ni Daddyng dugo. Kasi merong mga dugo na hindi pwede kahit na sa Red Cross pa yung nakuha. May mga dugo na hindi talaga pwedeng ipasa sa pasyente. Tapos naalala ko yung time na yon, parang dahil habang nakaupo sila ni Daddy, inaantay yung dugo na ipatest nga dun sa loob ng ospital bago ipasa sa akin or bago ilagay sa akin yung dugo na yon. Parang kinamusta niya si Daddy, tinanong niya si Daddy kung kamusta ka na sir. Tapos syempre sagot ni Daddy, hindi okay. Kasi sino ba naman magiging okay sa sitwasyon namin? Tapos yung doktor na yun mga mami, habang magkausap sila ni Daddy nakaupo, nag-aantay nga sa dugo na ilalagay sa akin. Parang natuwa siya kay Daddy or bumilib siya kay Daddy kasi parang napatanong siya kay Daddy na, sir, paano mo nagagawa yun na every time natatawagan ka namin na kailangan mong bumili ng ganito, kailangan mo bumili ng dugo, kailangan mo maghanap ng ganito, nagagawa mo yung mga bagay na yun. Kasi alam nga nila na walang trabaho si Daddy at hindi talaga makapagtrabaho ng maayos si Daddy dahil nga alam din naman nila na halos araw-araw, oras-oras nilang tinatawagan si Daddy na papuntahin sa ospital. Pero syempre ang sagot naman ni Daddy sa doktor na yun na hindi naman namin magagawa o hindi naman magagawa ni Daddy yung mga bagay na yun kung walang tulong ng mga taong malapit sa amin at hindi malapit sa amin o hindi mga nakakilala sa amin, pati mga kamag-anak namin. Basta lahat-lahat mga mamis. Tapos ayun, after nun mga mamis, hindi na ulit ako nagsabi ng ganun sa doktor. Tiniis ko na lang yung mga pinaggagawa nila sa akin kasi parang pinarealize din naman sa akin ng doktor na yun na nahihirapan din naman talaga sila sa akin dahil hindi naman din talaga ganun kadali yung mga nangyari sa akin sa loob ng ospital na yon. Tapos ayun, obserbahan nila yung paninilaw ko, tapos marami na naman silang gamot na pinapainom sa akin, as in mga gamot na bukod sa inject. So tapos ito na mga mamis, dahil nga hindi nawawala yung paninilaw ko, pero nababawasan naman kasi nga pinapainom sila sa akin gamot. Plano pala talaga nila ulit na operahan ako. Pero hindi na ako pumayag sa pang-apat na operasyon na yon mga mamis, at doon talaga tutol si mama, si daddy, pati na rin yung mga doktor. Gusto ko nang lumabas ng ospital. Nagwawala na ako doon, sumisigaw na ako. Hindi na talaga nila ako mapakalma ng time na yun mga mamis, hindi na nila ako makausap ng matino. Kasi mga mamis, ramdam ko talaga yung katawan ko. Eh, di ba tayo naman talaga may kabisado ng katawan natin kahit na mas magagaling yung mga doktor dahil mas pinag-aralan nila kung ano yung mga sakit-sakit. Nararamdaman ko talaga mga mamis at alam ko talaga na kapag sumubok pa ako sa pang-apat na operasyon na yon, bibigay na talaga ako. Kaya nung time na yon mga mami, sigaw ako ng sigaw, nagwawala ako, gusto ko nang umuwi, ayoko na sa loob ng ospital, mababaliw na ako. So dahil wala na ulit tayong oras mga mami, santayin nyo na lang ulit yung next upload ko. Pero malapit na tayong matapos sa story time kasi tingnan nyo naman, ang layo na nang narating ng pagiging madaldal ko. Pero tuloy pa rin ang story time ko mga mami hanggang sa paano ako nakarecover.